Hello mga kaibigan, alam nyo ba kung ano ang tunay na itsura ng stomach? Ito po. <gasps> Ito pong kulay green na ito ay stomach acid po. Ito po ay tumutulong tumunaw ng mga pagkain sa loob ng ating tiyan. Ito ay diluted hydrochloric acid solution. Parang ganito ang stomach acid natin. Ito ay pH indicator. Sukatin natin ito. Uy, nagbago ang kulay. Tingnan natin sa ating diagram. Ang kulay ay malapit sa 1 at 2. Ibig sabihin, hyperacidic. Alam nyo ba, ang acidity ng ating stomach ay dulot ng secretion ng hydrochloric acid. Para malaman natin kung gaano katapang ang hydrochloric acid at gaano to kabagsik, mag-experiment tayo. Espesyal ang item na ilulubog natin ngayon dito sa hydrochloric acid dahil ito po ay ang aking cellphone. Ito na. Ito na guys. <sighs> Tinanggalan na po natin ng battery itong cellphone na to dahil delikado po ang epekto ng battery sa acid. Kumukulo na mga kaibigan, kumukulo! Ang smartphone ay wasak na wasak. Tingnan nyo, oh, nahulog pa yung ilalim na parte nitong cellphone na to. Ang lakas talaga ng hydrochloric acid. Biruin nyo, sinisecrete ito ng ating stomach. Ngayon naman, ibalik natin ang simulated stomach acid. Kanina, nasukat natin na ang pH level nito ay between 1 to 2. Ngayon, subukan natin kung kaya ng Kremil-S Advance na ibalik ang pH level nito between 4 to 5, which is the normal stomach acidity. Ang Kremil-S Advance na ito ay chewable, pero imbis na nguyain ko, dudurugin ko na lang. Tapos ay hahaluin natin ng mabuti na parang dinadigest na ng ating stomach ang Kremil-S. Sukatin natin gamit ang pH indicator. Aha! Tingnan nyo ang ating pH indicator. Nasa may 4 at 5 ang kulay. Sa simulated stomach acid, nakita natin kung paano nag-normalize ang acidity nito. Kaya kapag inatake ng hyperacidity sa sikmura, huwag pabayaan, may solusyon para mag-normalize ang stomach acidity.